Si Kim ay tila nagulat nang makitang pareho ang t-shirt nila ni Paulo, na parehong naka-Eras Tour shirt, ngunit itim ang kay Paulo at puti naman ang kay Kim. Sa video, makikita ang magaan nilang usapan. Hinamak ni Paulo si Kim, sabay tanong, "Bakit mo ako ginagaya ng t-shirt?" Samantalang si Kim naman, nagbiro kay Paulo, "So, saan tayo manonood ng concert?" Naglagay din si Kim ng caption sa video na, "Accidentally twinning with the boss today, nagulat ako ah, I therefore conclude you are now a Swiftie. Hi at Taylor Swift." Iniisip ng mga taga-subaybay ni Kim na pasalubong niya ang itim na t-shirt na suot ni Paulo dahil kamakailan lang ay nagpunta si Kim sa Singapore at nanood ng concert ni Taylor Swift. Dahil sa pagkakatwinning nila ng t-shirt, nagdulot ito ng mga haka-haka na mas lalo pang nagpapatunay sa kanilang relasyon. Subalit naniniwala ang mga fan ng KimPau na marami pang kaganapan ang magaganap sa dalawa sa kanilang seryeng What's Wrong with Secretary Kim na mag-stress streaming sa Viu simula sa March 18. Libre lang mapapanood ang What's Wrong with Secretary Kim sa Viu, ngunit mayroon ding premium subscription. Siyempre, mapapanood din ito sa iba't ibang platform ng ABS-CBN. Ano ang say niyo sa balitang ito?